Ay, naku, pare, sibol na. Naku, ang dami. Sibol na kabuti.
Kaislaw!
Ah!
Meron ka kayong nakita?
Ala, wala, wala, utoy, wala, wala.
Ay, ano yan?
Ha? Alay, ari, ano lang, aray, kabuting hindi nakakain na rin.
Hoy, pati kayo!
Ha?
At meron kabuti din si Kaislaw!
Yo, yo, yo! Dami kabuti!
Ala, ay ako ang nakita niyan eh.
Ari, ari, ari! Ari! Kabuti, kabuti! Utoy!
Akin, akin, akin.
Ari, ari!
Ala.
Akin, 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 akin.
Bubunutan.
Wala tayong ano. Bubunutin to, dade.
Waawa naman ay. Eh. Wow.
Hindi, hindi yan bubunutin.
Ayun, oh. Kailangan kay dalang ugat.
Yung inay.
Idol, dami pa na kabuti. Dami kabuti.
Bigyan mo kay Idol.
Yan, sandutin mo na. Kailangan daw ang gamitin ay hindi
Galay.
Mamunot ka, ka-idol.
gulo.
Marami pa.
Galay.
Wala ka kayong dalang ano.
Ahoy dapat.
Idol, ano nabunot ka dyan?
Asarol. Wala.
Ah, Galay.
Asarol pa. Tumayo ka ng Yun, ang galing. Una, hindi ako marunong magbunot. Niya pa ako na rin sayang, oh.
Na, na ano?
Ah, ang dami pa din eh.
Oh.
Aray, nagtaba ka na Brad. Ayan, dami.
Ayan, ang dami.
Sa ano?
Utoy. Ano mo yung... Pag madaming kabuti, eh, problema din at niyaya pa ka ng kabuti.
Pare, ang laki.
Wala kang plastic. Kuya, may plastic ka?
Oh, ayan, busing, niya pa ka muna.
Ibunton muna ninyo.
Ay, bunton, bunton.
Ibunton ninyo.
Ibonton daw.
Ayos, ang kibalan. Ako din, kuya.
Sabi, sabi ng inay, manguha na kibal, hindi kabuti.
Wala ako. Ay, kabuti ang nakita eh. Ayos na, maghanap pa.
Hindi ko
Ano, Brad? Ikay.
Ayan, ano yan?
Sayang magandang rin sa bonnet sa malaki.
Nakita rin niya.
Tiga mo.
Naputa ko, aray, ang laki. Tunay naman. Ako ang nagkita eh, bago akong aking kakaunti. Hmm, bago pinagyapakan na. Bubuntok ko muna din eh.
Akin lahat, are ha. Akin, are. May mga tusok na, are. May bakod.
Ina.
Akin na rin, bunton! Are, akin bunton, ha?
Aking bunto na re. Walang mamamakalam nito bago ko mabunot ito isa-isa.
Mami, ang ating binatakudan din eh, nawala.
Sino kumuha ng aking bunton din eh? Bakit nawala?
Akin na rin! Akin na rin!
Ay, amin. Wala
Amin na rin.
Akin ito!
kami alam dyan.
Akin na rin!
Akin na rin!
Ala, tunay naman.
Bunot namin na rin.
Akin ito!
Kadami-dami nun eh. Ay, dadalawa ang aking inabot.
Tatay, tatay! Meron pa akong isang buso din eh.
Nasaan no, tay?
Ari po.
Saan?
Oh.